Mga demonyo kayo!
Hawakan mo siya.
Huwag niyo ako lalapit Hindi!
Kami na nagmamalasakit sa'yo eh! Halika, Dok!
Wag! Wag!
Ayan. Dahan-dahan.
Sandali! Sandali lang, sandali!
Dahan-dahan. Huwag ka nang gumalaw.
Tama na! Tama na!
Hinga, hinga. Okay?
Sabi ko naman kasi sa'yo, hindi ba? Lipat na lang kasi siya sa isang psychiatric center. Mahihirapan ka. Tingnan mo ginawa sa'yo, oh.
Totoo po ba talagang sinabi ni Nanay yun? Na hindi na po talaga siya babalik?
Oo, anak.
Nakausap ko na yung administrator ng Havenwood. Makikipagtulungan sila sa atin na hanapin ang Nanay Emma mo. I also spoke to this private investigator na kakilala ko. Tutulungan nila tayong matunton kung nasaan si Emma.
Pero ayaw niya nang bumalik.
<sighs> Alam mo, Dan, yun nga din yung naisip ko eh. Ang galing na si Emma eh. Alam niya na yung ginagawa niya. Ngayon, kung gusto niya talaga tayong makasama, eh di sana umuwi na siya ngayon.
Ibig sabihin po, ayaw na ni Nanay sa atin. Sa akin?
Baby girl, huwag mong isipin yan. Hindi pa naman tayo sigurado eh. Malay mo, bigla na lang tayong sorpresahin ng Nanay Emma mo.
Paano kung hindi na? Eh, paano kung hindi na siya bumalik? Hindi man lamang niya tayo kinausap. Hindi man lamang niya naisip na para sa kanya ito ginagawa natin, kaya siya nilagay doon sa Havenwood eh. Sana man lang kinausap niya tayo.
Siguro mabuti pa, magpahinga na lang muna tayo. Hintayin na lang natin ang magiging update ng Havenwood. Sige na. Sige na, baby girl.
Halika na, anak.
Kaloy, maswerte ka, hindi ako nabuking ng dahil sa kapalpakan mo. Sa susunod na pumalpak ka, ako na mismo makakalaban mo. Siguraduhin mong ikaw ang unang makakakita kay Emma bago siya makauwi dito. Naiintindihan mo?
Si Emma yung nasaktan, di ba? Ayoko nga mapalayo sa kanya eh. Ang gusto ko, magsama-sama kami kapag gumaling na siya. Pero hindi man lamang niya naiisip yun.
Alam mo, Danilo, ang dami mo nang naiinom, kaya hinay-hinay ka lang. Baka naman may magandang dahilan si Emma kung bakit niya kayo nilayuan.
Kahit pagbalik-balik talaga ng utak ko, hindi ko alam kung anong dahilan niya para iwan niya kami ng ganun. Alam mo ba, kitang-kita ko sa mga mata ni Mookie kung gaano siya nasasaktan. Dahil hindi niya na makikita yung nanay niya.
Alam mo, Danilo, sa totoo lang, kahit ako hindi ko maintindihan si Emma kung bakit niya ginawa yun eh. Matapos nating intindihin ang kapakanan niya. Alam mo, Danilo, sa totoo lang, ako yung nahihiya sa ginawa sa inyo ni Mookie ng kapatid ko. At ako na rin mismo ang hihingi ng sorry sa mga nagawa na sa inyo. Danilo, don't worry. Handa akong punuan ng mga pagkukulang ni Emma sa inyo ni Mookie. Even if it means that I have to be Mookie's mother. Tutulungan kita, Danilo. Tutulungan ko kayo ni Mookie makalimot sa kanya.
Pero, alam mo, Jade, hiyang-hiya na rin ako sa'yo kasi hindi mo naman obligasyon gawin to para sa amin eh.
Pero Danilo, gusto ko yung ginagawa ko. I've been alone for so long. Palagi lang akong mag-isa. Wala akong pamilya sa tabi ko. Kayo, ikaw at si Mookie. Kayo ang magiging pamilya ko.